Good morning guys! Ah, ngayong umaga no, na andito tayo sa bahay para harvestin na natin itong ating ayan, ating rambutan. So, ano, ah, kakat ko na. So, ito. Kakat na natin siya, pero ito iniwan pa natin itong isa kasi wala pa masyadong ugat. So ito kung nakikita nyo ay na ano na natin yung ugat, no. So masyado na siyang marami guys kung nakikita nyo. So ayan po. So palabas na siya ng plastic. So gawin natin ay ililipat na natin siya. So ayan. Ang gawin natin, bawasan natin yung dahon, no? Para hindi mabigatan tong ating so ayan, ano natin. Tapos mamaya lalagyan natin ito ng brace na kawayan, tutusukan ko. So para hindi mag-inda to, hindi na natin tatanggalin tong plastic. So tinanggal natin yan, mabubuwag ag itong coco peat. Baka mag-inda pa to kasi uh, malambot pa yan pagka ganyan na kulay puti. Pero walang problema dyan kasi umatik naman yan, tatago sila dyan sa plastic. Sa ganun, hindi maano tong puno natin. Ganito rin kasi ginawa natin doon sa isa natin na yung nauna sa kanya. So, same lang din yung gagawin natin. So, alisin na natin itong ating mga medyo, wala natin sa background, medyo umuusok. Nagpapausok tayo ng puno ng mangga para mamunga.
Ayun. So ayan guys, nailipat na natin siya, no. Sinisiksik lang natin para hindi maano. Tapos pagka diligan natin na. Tapos lagay lang muna natin siya dyan sa lilim. At least mga two weeks o one week. Pagkatapos sasama na natin siya dun sa mga iba natin na paugatan na kapatid nito, yung rambutan doon na nasa kabilang lote natin na tinataniman kasama ng mga bayabas at saka mangustin. So diligan lang natin maigi.
So yun lagi nga gagawin, basta once na nag-transplant tayo ng mga pinaugatan natin o kahit na anong halaman, basta pag bagong lipat ng mga lalagyan, ah, nilalagay muna yan sa lilim para hindi mag-inda. Tapos pagka medyo stable na siya, tsaka unti-unti inaano sa init, hindi yung totally init na ano. So ayan, pababain lang natin yung tubig niyan. So, so mag, uh, naging maganda siguro by next year, pag naging maganda ang ano nito, tsaka yung paglagay natin ng pataba, meron na tayong mamumunga na rambutan na mababa lang. So ayan guys, na ano na natin. So ilalagay na natin siya doon sa may ilalim ng ano, kasama no, medyo may lilim doon. At para makaano siya. So ayun po, pagka ano, update update ko na lang po uli kayo sa progress natin mga minamarkot na mga halaman at pinapropagate, pati po yung mga pananim natin, at the same time yung ating mga alagang hayop dito. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po. Thank you for watching. Basta ho, lagi nyo laging kakalimutan yung aking F B page, Kuya George Clowney, YouTube channel ko, Joel Nahil po. So yun po. Maraming salamat po ulit. God bless.